One, two, three, come on!
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng lola ninyo ngayon. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag uminom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, naluloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yon, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Isang magandang Lunes sa atin lahat. At ito nga syempre, marami tayong chika ngayon na talaga naman mm, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga. Pero syempre, bago tayo chumika regarding dito sa pageant, chichika na muna ako ng konti sa inyo regarding sa mga ganap. So yun nga. So kahapon, nagpamasahe ako ng bonggang-bongga. Pagkatapos, pag uwi ko, nasalubong ko syempre si Mister Toyota dyan sa baba na nakakaloka. Sabi niya sa akin, saan daw ako galing? Tapos ngiting-ngiti siya na alam mo yon, pag nakikita niya ako talagang kulang na lang talaga yakapin niya ako. Tapos sabi niya sa akin, saan ka galing? Sabi ko, nagpamasahe. Tapos sabi niya sa akin, sana ako na lang nagmasahe sa'yo. Pagkatapos, pinisil-pisil niya yung dito ko. Oh, grabe, ang sarap. Talagang nasarapan talaga ako sa masahe. Yung pisil pa lang niya yun, ha. Tapos sabi niya, diba? Tapos sabi ko, oo nga eh. Next time, magpapamasahe ako sa'yo. Sabi ko gano'n. Sabi niya sa akin, sure. Tapos sabi niya sa akin, gusto mo pa may lotion at oil. <laughs> O, di ba? Sabi ko naman sa kanya, nako, ikaw talaga mabola ka. Di ba? Gusto ko yon. Gusto ko magpalamas ng, ng katawan sa mga ganitong klaseng lalaki. Yung, alam mo yon, yung, yung malalaki yung braso, pagkatapos yung malalakas, yung tipong kulang na lang pigain ka. <laughs> Charot. So, ewan ko ba, gusto ko talaga ng mga ganong masahe, yung malalakas magmasahe. Ayoko sa lalaki yung lalamya-lamya magmasahe. Gusto ko yung talagang very strong, yung kaya niyang patunugin yung lahat ng, ng buto ko, di ba? So, yan, nakakaloka. Ay nako, exciting yan. Pero syempre, mas exciting yung pag-uusapan natin ngayon. Pero syempre, bago ang lahat, gusto ko muna kayong batiin ng bonggang-bongga sa lahat ng makamamasam dyan na laging nanonood dito. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. At saka syempre, gusto ko rin batiin syempre si Christine Ann Perez at saka ang aking best friend na si Rona L B. At saka, guys, huwag niyo pong kakalimutan na i-like ang video natin ngayong araw na to, di ba? At ito na nga, Diyos ko, marami akong hatid sa inyong chika na talaga naman, mm, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga. Kaya guys, huwag na nating patagalin para sa unang chika. Mama Sam, anong masasabi mo? Back to back win tayo sa tourism uh, Miss Tourism Metropolitan International. O, di ba? Kung yung Thailand, nag-back-to-back sila sa Miss Tourism International, tayo naman ay back-to-back din sa Miss Tourism Metropolitan International. Ang haba naman kasi ng title. So, yon. So, nung last year, nakuha natin yung title na to dito sa Miss Tourism. And then this year, nakuha uli natin siya. So, ito yung pangalawang taon na nag-back-to-back talaga tayo ng bonggang-bongga. Hmm, ano masasabi ko dyan? Eh di bongga. <laughs> Charot. Ako para sa akin, syempre, honor natin yan at saka blessing yan. Sa, lalo na sa mga kandidatang lumalaban dito. Alam mo yon, yung nahit nila yung back-to-back win. Nako, sobrang saya niyan. Imagine mo sa sobrang dami ng candidates na nagkukumpit doon is there are forty-four candidates, di ba? Pero nakuha natin yung back-to-back win. So, ibig sabihin, napansin nila yung galing dito ni Miss Philippines. So, hindi naman duda yon kasi alam ko naman na talaga namang well-prepared ang pambato ng Mutya ng Pilipinas dito sa Miss Tourism International. Sayang nga lang, hindi nila nakuha yung talagang title. Ito yung pinaka-second runner-up, di ba? So, ito yung Miss Tourism Metropolitan. O, di ba? Nakakaloka. And then yung Thailand din, syempre, back-to-back din sila. So, ang Philippines and Thailand ay talaga namang humahataw ngayon sa mundo ng pageantry. Kasi kung hindi tayo nagta-title, nagpa-first runner-up, second runner-up, lagi tayo nasa runners-up. And then ang Thailand naman, sunod-sunod na rin yung pagkapanalo nila ng corona. But, syempre, happy tayo para sa kanila. At tayo naman ay lagi naman nandiyan, lagi naman tayong palaban. Katulad na lang neto, na kaya nating mag back-to-back. So, ibig sabihin, sa isang taon, kaya natin makuha ang corona mismo ng Miss Tourism International. Di ba? So, ako naniniwala ako pag si Miss Cory Quirino ang may hawak dyan, ay nako, good luck talaga. Palaging panalo yan. Lagi niyang sinusiguro na ang babaeng lalaban dyan sa Miss Tourism o sa anumang pageant yan ay siguradong well-prepared pagdating sa international pageant. Oo, subok yan si Miss Cory Quirino. Tinan mo sa Miss World, halos lagi tayo napapasama sa top five at nagpa-first runner-up at nakuha niya rin ng isang corona doon, si Megan Young. And then, dito naman ngayon, hawak niya ang Mutya ng Pilipinas. Ayun din, ganun din. Alam niyo, sa totoo lang, si Miss Cory Quirino, gusto kong humawak na Miss Universe Philippines. Oo, sa totoo lang, gusto ko siya ang humawak dyan. O kaya sa Binibining Pilipinas. O, di ba? So, yun. So, I wish na sana dumating yung panahon na si Miss Cory Quirino ay siya na ang maging national director ng Miss Universe Philippines. O kaya Miss Grand, <laughs> o, di ba? Kasi alam niya kasi yung eksaktong hinahanap. Matalino kasi si Miss Cory Quirino na parang yung mga girls niya talagang swak na swak doon sa international pageant na sinasalihan. Kasi kung ano yung pageant kasi, ayun yung ibinibigay niyang girls. So, Kaya yung girls na nanalo, katulad na lang neto sa Miss Tourism Metropolitan International, dalawang beses niya na tong nakuha na back to back. So ibig sabihin, talagang nagagamay ni Miss Cory Quirino yung pagkuha ng mga girls na ipapadala niya pagdating sa international pageant. Magaling talaga siya na pag-aaralan ngayon ng maigi. Diba? So yon, congratulations naman sa Mutya ng Pilipinas at congratulations syempre sa Pilipinas na dalawang beses tayo dito nanalo ng Miss Turi- uh, Tourism Metropolitan International twenty twenty-three. O, di ba? Bongga lang. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman masasabi mo? Lupita Jones nagsalita, hindi mamamatay ang Mexicana Universal. <laughs> O, di ba? Mexicana Universal is not dead. O, di ba? Ang taray talaga ng mga ano niya, ng mga pasabog niya. Eh kasi naman daw, kahit daw nawala daw ang universe sa kanya, ay hindi naman daw mawawala sa eksena ang Mexicana Universal. Kasi meron pa daw siyang limang corona. Ito nga ay syempre ang Miss International, hawak niya, at saka syempre yung Reina Hispanoamericana, at saka kung ano-ano pang mga, ah, Miss Charm, sa kanya din ang Miss Charm, at saka kung ano-ano pang mga corona dyan sa na pwede niya ilaban sa international pageant. So, yun lang natandaan ko. Hawak niya Miss Charm, Miss International, at saka Reina Hispanoamericana. Hindi bongga, di ba kung iisipin mo? Oo nga naman, buhay pa rin naman yung pageant niya. Kasi may Miss International siya. So, ganyan ang mga nangyayari na tinatanggal ang national, ah, sa national pageant yung Miss Universe. Pili, ano, Miss Universe. Katulad ng halimbawa sa Binibining Pilipinas, tinanggal yung Miss Universe Philippines. Ginawang, di ba, individual siya or solo. So, buhay pa rin ang Binibining Pilipinas kasi meron siyang Miss International. So, ganun din sa Puteri Indonesia. So, magkaka-level na sila <laughs> ngayon yan. So, yan. But, Lupita Jones is Lupita Jones. Alam niyo, sa totoo lang, ah, si Lupita Jones para sa akin, gusto ko siyang humawak ng Miss Mexico. Kasi, pag siya ang humahawak ng Miss Mexico, asahan mo, laging El Tocuyo. <laughs> Charot! So, yan. Kasi di ba, pag siya yung humahawak, hindi niya na, ano, na El Tocuyo siya. Oh, anyway, meron naman siyang naipanalo, si Andrea, ano, si Andrea Mesa, di ba? Pero mostly talaga El Tocuyo <laughs> talaga siya. <laughs> Kaya gusto ko siyang humahawak kasi hindi mahirap kalaban ng Mexico. <laughs> Charot! So, congratulations sa'yo, Lupita Jones. Mabuhay ka, <laughs> di ba? So, ko, nakakaloka. At para sa sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo, Baitong, willing kaya sumali sa Miss Universe Thailand?
Alam mo, to be honest, ito si Baitong, na-interview ko yan dati. Tinanong ko siya kung she wanted to join sa Miss Universe Thailand. Ang sabi niya, kontento na daw siya sa corona ng Miss Earth, di ba? Kaya lang kasi si Antonia hindi nanalo. Kumbaga kasi si Antonia yung tinitignan nila na pinakamalakas talagang kandidata na inilalahok nila dito sa Miss Universe. Tapos, ito kasi si Antonia ay tawag dito, ay from supranational. So, umaasa sila na mananalo na siya sa Miss Universe. Kaya lang hindi nanalo. So, ngayon, eto, magaling kasi naman talaga tong si ano, si Baitong. At talagang palaban to. So, sabi ko, sana sumali si Baitong sa Miss Universe Thailand. So, kung sasali siya, I think kaya niyang manalo doon. Alam niya kasi kung paano ipapanalo yung isang Miss Universe Thailand. Di ba? So, yun. So, magaling yan at matalino at may beauty. So, parang feeling ko, kaya niya. Kaya, inaabangan ko. Sana sumali. So, yun. Waiting naman ako sa kanya ng bonggang-bongga. At gusto ko siya sumali, sa totoo lang. Kasi parang feeling ko, kakabog siya ng todo-todo. At eto nga, syempre, para naman sa sumunod na chika, Estefania Gutierrez. Appointed daw sa Miss Grand twenty twenty-four. Anong thought mo dito, Mama Sam? Ay nako. Actually, kaya naman niyang manalo sa Miss Grand kasi parang feeling ko sa sobrang sexy niya at palaban. Pero sana hindi siya sa Miss Grand sumali. Sana sumali siya para sa akin much better sa Supranational. Yes! Si Estefania Gutierrez, I think, mas parang madali sa kanya ang corona ng Supranational kung doon siya sasali more than sa Miss Grand. Sa Miss Grand kasi parang feeling ko sasayangin lang siya ni Mister Nawat. Alam mo naman niya si Mister Nawat kapag hindi niya type si girl, di ba? Pero gusto ko ulit sumali si Estefania, Stephanie Gutierrez sa isang beauty pageant. Gusto ko sana, as long as possible, Supra, o kaya pwede sa Miss International, o kaya sa Miss World, yung mga ganon. Gusto ko mag-try uli siya ng one more time, di ba? Kasi noong twenty eighteen, bata pa naman siya noon, tapos nag-second runner-up siya sa Miss Universe. So parang feeling ko deserve niya mag-title holder sa international pageant. At ang napipisil ko nga na gusto ko salihan niya, Supranational or Miss International, pwede din, uh, tawag dito, sa Miss World. So ngayon, sabi niya, gusto daw niya sumali sa Miss Grand. O, di ba? Eh kung sa Miss Grand, good luck sa kanya, di ba? Pero, pero feeling ko kaya niyang manalo dun kasi grabe din talaga yung eksena nito. Lalo na pagdating sa pasarela. Oy, nako, guma- kumakabog yan. At hindi yan basta-basta. Kaya niya yon. So, yan. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, anong masasabi mo? Ahtisa Manalo, sasali sa Miss Universe Philippines ngayon. Tingin mo makakatapat niya si Vina sa Miss Universe kung sakasakaling magtapat silang dalawa? Sino sa tingin mo ang magaling? O, di ba?
Alam mo, sa totoo lang, pareha silang kuba ay yung ganon, yung parang may hika, yung mataas yung balikat, di ba? Ito yung mga taong may hika, yung may nakaganon yung balikat. Parehas sila. Parehas din sila na caliber, parehas din silang sexy, pero syempre mas maganda si Ahtisa Manalo. Kasi si Ahtisa Manalo mukhang Virgin Mary. Ito kasi si ano, <laughs> si Vina, mukha siyang ano, hindi Virgin Mary. Alam mo yon, mukha siyang devil, charot. Hindi, para sa akin, ah, parehas silang caliber. Medyo mahirap at magandang eksena kung silang dalawa magtatapat. So, magkaalaman ng galing. Parang feeling ko, kaya ni Ahtisa Manalo kabugin si Vina sa lahat ng aspeto. Pasarela, beauty, body, at saka syempre, sa talino. Diba? So, alam naman natin tong si Ahtisa Manalo, magaling din niya sa kudaan, hindi yan basta-basta magpapahuli ng buhay. So, parang feeling ko, eksena talaga yan ng bonggang-bongga. Diba? So, abangan natin kung sasalit si Vina sa uli sa Miss Universe Thailand. O, kung itatry niya uli ng one more time, no age limit. O, di ba? At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa pa-homecoming ni Anntonia Porsild? Yes! I'm so happy for her. Yesterday, si Michelle Dee yun umuwi, di ba? At pinagkaguluhan nga doon sa airport. Sobrang panalo. Para sa akin, syempre, si Michelle Dee, bongga. Tapos, eto si Antonia, ang taray, yung umuwi, grabe, paandar, talagang, ay nako, sabi ko sa'yo, parade kung parade na agad, <laughs> o di ba? Tapos nakakatuwa, ang ganda ng eksena, naka, nakasakay lang siya sa isang sasakyan na, alam mo yun, yung parang noon-noon pang panahon. At pagkatapos may dala siyang watawat. O, history ang pagkagawa nito, ha. At pagkatapos, ayun, pinaandar papunta sa Bangkok. O, di ba? Di ang bongga, buti hindi umulan. Pero syempre, kamusta naman yung contact lens dito ni ano, ni Antonia? Saka kamusta naman yung pilik mata niya? For sure, nilipad yan ng todo-todo, <laughs> di ba? So, nakakaloka. As in, talagang ganun kabongga. Oo. So, from airport to Bangkok, o, di ba? Tapos, meron lang yung wow-wow-wow na pulis na naka-motorcycle. O, di ba? Ang sosyal. So, ako, I'm happy. Deserve naman nila iparada ng gano'n kasi first runner-up naman sila. At saka, parang feeling ko, ano talaga, kakabog na talaga to ng bongga-bongga sa parada. At gusto yan nila, di ba? So, yun, nakakatuwa. Ako, para sa akin, napaproud talaga ako dito kay Antonia. At Nakakatuwa, nakakatuwa. So, at least, di ba, nakuha nila yung first runner-up. Sa susunod, El Tocuyo uli sila. <laughs> Charot! So, yan. At ito pa, sumunod na chika, Mama Sam, syempre, ngayon na, uh, umalis na nga itong si Iona Gibbs papunta sa kanyang laban sa Miss Intercontinental. Tingin mo, Mama Sam, katulad ng mga kasama niya sa Mutya ng Pilipinas, mauwi kaya ni Iona Gibbs ang corona ng Miss Intercontinental ngayon taon na to? Mm. Tulad yan na sinabi ko kanina, kapag si Cory Quirino ang national director, eh alam na natin yan na talagang stricto siya. Alam na natin yan na magaling siyang humawak ng girl at alam niya kung ano yung gagawin, di ba? So, para sa akin, ang bongga. So, parang feeling ko, talagang well-trained siya and then feeling ko kaya niya makuha ang corona ng Miss Intercontinental. So, kung pag nagkataon, sandwich win tayo, di ba? Kasi kakapanalo lang noon twenty, no, twenty twenty-one, tapos twenty twenty-two, uh, nag-top finalist lang tayo and then ngayon. So, syempre medyo mahirap din yung laban dito sa Miss Intercontinental, pero tignan natin kung ano yung ipapakita ni Iona Gibbs sa competition na to. And then, I'm so excited, katulad din ni Yllana Aduana na lalaban na sa Miss Earth. So, parang sabay sila eh, mauuna lang konti itong si Iona Gibbs sa competition niya. Kasi parang two weeks yung kay Iona Gibbs, samantalang ito naman kay kay Yllana Aduana ay aabot ng almost a month, di ba? So, syempre, we are excited sa magiging resulta nito, lalo na ngayon wala pa tayong corona. Sana isa sa kanila ay makapag-uwi ng corona. Pero kung kaya ng dalawa, why not? Di ba? So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi nyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. So, yun guys. Guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. And then, huwag nyo pong kalimutan na i-like ang video natin today. Maraming salamat guys. Hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.